Tiniyak ng Land Transportation, Franchising and Regulatory Board na magbibigay sila ng slot sa mga motorcycle taxi sa ilang rehiyon sa bansa para mabigyan ng oportunidad ang mga rider sa probinsya. Si Joshua Garcia sa detalye.
Nilinaw ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na hindi madaragdagan ang bilang ng motorcycle taxi sa Metro Manila. Alinsunod na rin sa pahayag na inilabas ng Department of Transportation sa posibilidad na makadaragdag lamang ito sa lumalalang sitwasyon sa trapiko. Ayon kay L T F R B Chairman Teofilo Guadiz the third, mahigit apatnapung libong M C taxi na ang kasalukuyang bumabiyahe sa Metro Manila. Ayon kay Guadiz, wala pa siyang naibibigay ni isang slot sa apat na bagong players para sa motorcycle T N B S at walang katotohanan na may pinapaboran na kumpanya ang ahensya.
Ngayon lang po sana kami magbibigay ng slots, which is about two thousand each to the four new players. And the very reason why we're giving these slots is because it was the House themselves who encouraged us to take new players.
Paliwanag ni Guadiz, ang mga nasabing slot na kanilang ibibigay sa mga bagong M C taxi players ay para sa Region three, Region four partikular sa Cebu at Region eleven sa Davao.
In deference to the House of Representatives and Committee on Metro Manila Development and the order of the Secretary, lahat po itong eight thousand slots na to will be, uh, made outside of Metro Manila.
Bagay na pinaboran ng mga M C taxi riders dito sa Metro Manila. Maganda rin daw na mabigyan ng oportunidad ang mga riders sa ibang mga probinsya.
Pwede din po kung yung ibang lugar ay nakakaranas na rin ng mga traffic, mga ano.
Sa tingin ko makakatulong din itong motor doon sa probinsya. Kaysa naman ano, kasi may mga probinsyang habal eh. May mga probinsyang ha- naghahabal pa. At least maging legal, di ba? Eh, yung mga naghahabal doon, at least may insurance.
Inaasahan naman matatapos ang isinasagawang pilot study ng L T F R B sa May thirty-one, kung saan kasama sa magiging rekomendasyon ng ahensya na ituloy ang operasyon ng M C Taxi hanggang sa may maipasang batas para dito. Samantala, nanawagan din ang L T F R B sa mga jeepney driver at operator na samantalahin na ang natitirang panahon para makapag-consolidate ng kanilang mga prangkisa, alinsunod na rin sa P U V Modernization Program ng pamahalaan.
Mag-consolidate na po kayo because by April thirty-one, only those who have consolidated, only those who have availed of the modernization program will be allowed to ply the streets in the Philippines.
Joshua Garcia para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.